Ang buhay natin ay walang katiyakan kailan tayo mamamalagi dito sa mundo. Marahil isang bagay lang ang maaari natin madala. Ito ay ang ating pananampalataya sa Diyos. Ngunit paano na lang kung wala tayong inimpok na kayamanan sa langit tulad ng mga gawa? Dahil ang Diyos ay naghayag na kanyang hahatulan ang tao ayon sa ating mga gawa. Ezekiel 18:30. Ang masaklap na katotohanan sa ating henerasyon na sumpungan, walang makakapagsabi kung anong relihiyon ang naitalaga, kung alin ang tiyak at tumpak. Sapagkat ilang libong taon na ang mga lumipas, wala nang natirang tao na buhay noon na buhay pa hanggang ngayon, na posibleng makapaglahad sa kung ano ang sekta o relihiyon. Sa kasalukuyan, tinatayang 2,500 relihiyon ang naitalang record sa buong mundo. Mga kapingga, ako man ay pinapaniwalaan ko na lamang talaga ang mga talata na aking nabasa sa banal na kasulatan. Juan 1:1. Sa pasimula pa ay naroon na ang salita. Ang salita ay sumasa Diyos, at ang salita ay Diyos. Juan 1:14. Ang salita ay naging tao at naninirahan sa piling natin. 1 Timoteo 3:16, hindi maikakaila na napakadakila ng hiwaga ng ating relihiyon. Siya'y nahayag ng maging tao, pinatunayang matuwid ng Espiritu at nakita ng mga anghel. Juan 14:5, sinabi sa kanya ni Tomas, "Panginoon, hindi po namin alam kung saan kayo pupunta. Paano namin malalaman ang daan?" Juan 14:6, sumagot si Jesus, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko."
Juan 14:7, "Kung ako'y kilala ninyo, kilala na rin ninyo ang aking Ama. Mula ngayon ay kilala na ninyo siya at inyo nang nakita." Juan 14:8, sinabi sa kanya ni Felipe, "Panginoon, ipakita po ninyo sa amin ang Ama at masisiyahan na kami." Juan 14:9, sumagot si Jesus, "Felipe, kay tagal na ninyo akong kasama, hanggang ngayoy hindi mo pa ako kilala? Ang nakakita sa akin ay nakakita na sa Ama. Bakit mo sinasabing ipakita mo sa amin ang Ama?" Juan 14:10, "Hindi ka ba naniniwalang ako'y nasa Ama at ang Ama ay nasa akin? Hindi sa akin galing ang sinasabi ko sa inyo, ngunit ang Ama na nasa akin ang siyang gumaganap ng kanyang gawain." Juan 14:11, "Maniwala kayo sa akin, ako'y nasa Ama at ang Ama ay nasa akin. Kung ayaw ninyong maniwala sa sinasabi ko, maniwala kayo dahil sa mga ginagawa ko." Juan 14:12, "Pakatandaan ninyo, ang nananalig sa akin ay makakagawa ng mga ginagawa ko, at higit pa kaysa rito, sapagkat babalik na ako sa Ama." Juan 14:13, "At anumang hilingin ninyo sa aking pangalan ay gagawin ko upang maparangalan ang Ama sa pamamagitan ng Anak." Juan 14:14, "Kung hihiling kayo ng anuman sa aking pangalan, ito ay aking gagawin." At ang Biblia may sinasabi naman tungkol sa pagbautismo sa tao, may kaparaanan na sinasaad na mababasa dito sa Mateo 28:19, "Kaya't habang kayo'y humahayo, gawin ninyong alagad ko ang mga tao sa lahat ng bansa. Bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo." Kung manalangin tayo, tinuruan naman na huwag nang pahabain pa ang panalangin. Basahin na lang ninyo sa Mateo 6:9, 10. Yun ang itinurong kung paano tayo manalangin, ang Ama Namin. Bagamat sa aking kinaaniban na relihiyon, maraming pasaway, may mga namumuno at mga miyembro, hindi talaga ito maiiwasan.
Ika nga sa kasabihan, hindi lahat ng tumatawag sa Panginoon ay maliligtas, kundi yun lamang sumusunod sa kalooban ng Diyos. Kapingga, pagsikapan na lang natin na huwag tayong maging antikristo. Siya nawa. Amen.